Magandang gabi po. Uh, kaugnay po sa pangyayari pong ito sa landslide na nangyari dito sa Umiray. Ano po naging part po ng two I D sa ganitong sitwasyon?
Magandang gabi sa ating lahat at uh, una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Poong Maykapal dahil uh, uh, binigyan tayo ng uh, panahon na maganda upang ma-retrieve itong mga biktima ng uh, landslide doon sa Sitio Angelo, Barangay Umiray. Uh, kaninang umaga, mga uh, eleven uh, ng eleven ay nakatanggap tayo ng tawag mula sa isang residente na may landslide nga daw na nangyari doon sa Sitio Angelo. At uh, ang naging move ko, kinontak ko yung A T I B uh, under uh, Lieutenant Colonel Comendador. At uh, after nun, kinontak ko si Mayor, Mayor ng uh, General Nakar, Mayor uh, Isidro Rosol. Then after nung nakontak ko silang dalawa, kinontak ko naman yung operation officer namin, si G three Colonel Hindang, na itong pangyayari. Then uh, nung nakontak ko si Colonel Hindang, inimpo na niya kay sa ating um, uh, masipag na Division Commander, Major General Capulong, at nag-decide kami na i-retrieve uh, sa pamamagitan ng uh, ating uh, air asset, yung Black Hawk. So hindi nagtagal na implement yon at uh, uh, bandang uh, alas kwatro ng hapon, nakarating dito sa headquarters ng second Infantry Division yung bangkay na apat. Uh, actually lima siya kasi buntis yung isa, kaya yung baby sa baby doon sa sinapupunan ay ang siya ang panglima. So ngayon, uh, uh, nandito ngayon sa morgue ng second Infantry Hospital at uh, binibigyan natin ng maayos na na or decente na burol at uh, in coordination po sa ano sa mga L G U ng uh, ng uh, General Nakar at uh, ng uh, Infanta, pati yung uh, Tanay Rizal. So lahat ay na-resolve ang problema sa pamamagitan po ng ating porsigidong pagtulong sa mamamayan. At uh, una naman sa lahat, ang gusto natin mangyari ay ligtas sa ating mamamayan sa pamamagitan ng mga uh, sipag at uh, pakikipag-ugnayan sa L G U ng second Infantry Jungle Fighter Division under, uh, under the leadership of our very own uh, Division Commander, Major General Roberto Sambat Capulong, Philippine Army.
Sir, ilang oras po itong uh, ginawang retrieval po ninyo nito uh, bago siya nadala dito sa two I D?
Uh, magmula tayo nung uh, eleven, kaninang uh, magtatanghali.
Hmm.
eleven, nasa ano lang siya, nasa three and a half hours. Uh, Ganon tayo nag-react at uh, siyempre, siguro Uh, talagang pinagbigyan din ng ano ng panahon kasi ang uh, Sitio Angelo madaling magkaroon diyan, madaling mag-develop ng uh, ulap.
Hmm.
Pag nag-develop ng ulap niya, hindi na makapasok yung uh, air asset natin. So blessing po ang uh, pag-retrieve uh, natin sa dito sa kawawang uh, kababayan natin na biktima ng landslide.
Hmm. Ano po naging panawagan nyo ngayon, sir, sa ating pong mga kababayan para po maiwasan yung ganitong uh, sakuna?
Palagi po natin uh, isaisip ang kaligtasan una sa lahat. Una sa lahat ay kaligtasan at uh, tingnan po natin pag uh, malakas na or continuous yung uh, pag-ulan, umiwas na po tayo doon sa mga malapit sa mga landslide area. Alam naman po natin na diyan sa lugar na yan ay madali dahil madali yung landslide kasi kabundukan yan eh. At uh, iwasan natin ang magpuputol ng mga kahoy or paghuhukay dyan na walang pahintulot sa mga sa mga otoridad natin, lalong-lalo po sa D N R at saka sa L G U.
Thank you, sir.
Maraming